Sa bawat indayog ng kanyang katawan, sa bawat pagtalon at pag-ikot sa ere, muling pinatunayan ni Carlos Yulo kung bakit siya ang tinaguriang hari ng artistic gymnastics sa Asia. Sa twenty twenty-five Asian Gymnastics Championships na ginanap sa Korea, buong tapang at husay niyang ipinamalas ang galing ng isang Pilipino at isinulat niya ang panibagong kabanata ng tagumpay para sa ating bayan. Sa kompetisyong ito, hindi lamang basta lumahok si Carlos. Sa gitna ng matitinding kalaban mula sa labing isang bansa sa Asia, tinanggap niya ang hamon at nakuha ang bronze medal sa individual all-around category. Ipinakita niya ang kanyang disiplina at konsistensya sa bawat aparatus, mula sa pommel horse, rings, vault, parallel bars, hanggang sa horizontal bar. Ngunit ang tunay na pag-angat ni Carlos ay nasaksihan sa floor exercise, kung saan muling nagningning ang kanyang pangalan. Sa score na fourteen six, wagi siya ng gintong medalya, ang kanyang ikaapat na sunod-sunod na titulo sa floor exercise sa Asian Championships. Isang pambihirang record na lalong nagtataas ng bandera ng Pilipinas sa larangan ng gymnastics. Hindi lang ito tagumpay ni Carlos Yulo, kundi tagumpay ng bawat Pilipinong nangangarap. Ang kanyang dedikasyon, sakripisyo, at walang sawang pagsasanay ay nagbunga ng limang gintong medalya para sa Pilipinas, dahilan upang pumangalawa ang ating koponan sa buong Asya. Sa bawat medalya, kasabay rin ang pagtaas ng ating dangal at pag-angat ng kumpiyansa ng mga kabataang atletang Pilipino. Si Carlos Yulo ay patunay na walang imposible sa Pilipinong buo ang loob at taas noong lumalaban. Siya ang inspirasyon ng bagong henerasyon, isang huwaran ng sipag, tapang at pagmamahal sa bayan. Sa bawat talon at pag-ikot niya, isinisigaw niya sa mundo, "Ako ay Pilipino at kaya kong magtagumpay." Maging tayo man ay maging bahagi ng kanyang tagumpay. Patuloy nating suportahan, ipagdiwang at ipagmalaki si Carlos Yulo at ang bawat atletang Pilipino sa kanilang laban para sa ating bansa.